Ang kwento guys ng mother nito, eh parang nag-appear lang sa YouTube yung channel ko. Ayan. At ngayon, binerify, pinapuntahan dito ng asawa, binerify guys kung totoong nagbibigay ako ng discount. Baka daw ano guys, baka daw scam. <laughs> So, napatunayan naman nila guys ang unang visit nila at nagupitan ko yung unang isang anak niya na totoong nagbibigay tayo guys ng tulong sa ating mga estudyante. May limang anak guys, isang anak yung nag-stop sa school, sa pag-aaral. At dalawang high school, isang elementary, and then yung isa is coming soon. Mag-aaral pa lang. At sad to say guys, na-aksidente yung kanyang mister. So dumating sa point guys na hindi na nakapagtrabaho. As in, kumbaga doon medyo nagkaroon ng hirap yung pamilya dahil yung kanyang misis na lang guys yung naghahanap buhay. At ang ano pa guys ay hindi ito permis ng trabaho, kumbaga pa extra-extra lang. Minsan sa teleserye, minsan tawag sa mga kapitbahay. <laughs> So all in all guys, eh, ito success naman ang ating ano. Eh, muli natin na ibibigyan to guys ng ating charity haircut, libreng gupit bilang tulong dito sa ating mga estudyante.
Wow.
I'm on my way, I'm on my way. Everybody in town looks happy, it's Sunday.
Hello, hello everyone. Good afternoon. Kumusta, kumusta po? Ano man po guys ang ating ginagawa sa buong maghapon nito, sana po ay gabayan tayo guys ng ating Panginoon Diyos, higit sa lahat ay gawin tayo ligtas sa lahat ng oras. But anyway guys, welcome to my YouTube channel, William Charity Haircut. Panibagong vlog, panibagong video guys, ang inyong matutunghayan bahagi ito ng ating mission, ang patuloy nating pagtulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po guys sa mga estudyante, mga senior citizen at PWD. Guys, tampok po sa video ito, isang grade 7 student. Hindi lang halata guys, maliit eh. Kala ko eh, elementary lang siya. <laughs> Grade 7 student ng... Ha?
Bangkal.
Nasa Bangkal ka?
Opo. Exam ng SSCS po kasi doon. Para special program po ng mga estudyante na may higher grade.
Okay guys, muli tayo magbabahagi muli ng kwento ng ating mga client, ano guys. At take note muli guys ha, <laughs> hindi ito kwentong barbero. Kwento ng ating mga client na binabahagi sa atin, at the same time, i-share natin ito sa ating mga viewers. At isang interesting content na naman guys, muli ang makakapag-inspired ng bawat isa sa atin. So guys, samahan niyo ako, panoorin natin ang video ito para masaksihan natin guys kung anong magandang inspiration content dito sa dala ng ating mga estudyante. Muli guys, syempre, hindi kompleto ang lahat kung hindi natin maibigay ang ating charity haircut, 100% discount.
Wow.
In short, libreng gupit guys bilang tulong sa ating mga estudyante. Huwag na natin patagalin ito guys, let's go! Start na tayo.
Ang gupit niya mga kabarbers is, isang gupit niya is barber's cut. Ang estudyante. Estudyante siya guys ng
Bangkal Integrated School.
ganun lang. Wala pa kasi akong naibablog na taga roon, so hindi ko masyadong ano, hindi ko pa familiar yung Bangkal. Unlike yung Central, Meycauayan West Integrated School, mga ganyan.
Mm.
So,
Simula at mag-umpisa tayo sa ating pag-iimbestiga. <laughs> No joke. <laughs> Magtatanong lang tayo guys, hindi tayo mag-iimbestiga. Madam, ilang tong ano nyo? Ilang magkakapatid to?
Lima po. Lima po yan sila, puro lalaki.
Limang magkakapatid guys.
at lalaki. Ang pangalan niyo po, anong edad?
16 po.
15 years old.
16, magsi-16 po na.
16.
Next year.
So, mga bata pa, ano?
Mm. Mahaba pa lalakbay.
Hindi, ano ho yun, lahat estudyante sila.
Opo, yung panganay ko po nga nahinto eh. Gawa ng ngayon. Andun muna sa nanay ko.
Ah, ba't hindi niyo nakasama?
Nag-ano rin po, pina-stay ko po muna doon para medyo malayo sa barkada rin.
Ah, nasaan ang ano niyo, mother niyo?
Quezon po.
Ah, sa Quezon Province. Ah, okay. Anong inabot ng ano nun?
Nakatapos po grade 7.
Grade 7?
Dati po grade 10 na siya.
Ah, okay. So ngayon, stop siya.
Opo. Ngayon pong darating na pasukan, aral na siya ulit.
Nag-stop muna guys yung kanyang panganay. Nagbakasyon ng probinsya, nag out of the country sa Quezon Province guys. <laughs> Out of the country sa Quezon Province. Dalawang high school guys, dalawa yatang elementary. Pareho ba yung dalawa nag-aaral na rin yan?
Ay, hindi pa po.
Silang dalawa hindi?
Ito po, grade 3.
Ah, okay. Yung dalawa rito guys sa likod, nagupitan ko na yan oh, kanina.
Pogi. Hi, kahit.
Ayan. Nagupitan ko ng dalawang yan na inuna ko na kasi alam niyo na yung mga mas maliliit, mainitin. Pero guys, nang una nito, minsan naligaw sila rito, ano? Ay, hindi, ang kwento guys ng mother nito, eh, parang nag-appear lang sa YouTube yung channel ko. Ayan. At ngayon, binerify, pinapuntahan dito ng asawa, binerify guys kung totoong nagbibigay ako ng discount. Baka daw, ano guys, baka daw scam. <laughs> So napatunayan naman nila guys sa mga visit nila at nagupitan ko yung unang isang anak niya na totoong nagbibigay tayo guys ng tulong sa ating mga estudyante. So ngayon bumalik sila, tatlo yung dala guys, tatlo. Yung mga kapatid. Ang haba nga guys ng buhok eh. Oh.
<laughs> Natagalan po.
Eh paano pala guys doon sa lugar nila, mahal ang gupit. So syempre sa dami nila, malaking bagay din naman yung makaka-discount ka.
Mm.
Guys, tanungin mo natin yung trabaho ng parents ng mga bata, itong limang magkakapatid. Madam, anong trabaho ng ano nyo, mister nyo?
Eh, sa ngayon po wala eh.
Sa ngayon, din ano ba meron?
Eh, dati po, platero siya. Eh, mula po na maaksidente, hindi na po nakagawa kasi.
Platero guys, yung gumagawa ng mga alahas. Na-aksidente ho?
Mm. Sumalpok po sa Montero eh. Buti nga po nabuhay.
Saan sumalpok?
Montero. Diyan po sa may tollgate. Pag-ahon.
Yayamanin pala guys yung sinalpukan ng kanyang mister. Montero SUV. Nakamotor ho siya.
Naka-e-bike po, ano po siya eh. Tinumbok sa likod.
Sino bang sumalpok siya o sinalpok siya?
Tinumbok po sa, ano, hindi po.
Tinumbok siya ng sasakyan.
Kasalubong po nila niya Montero, galing siya Ligdong, paakyat.
Hmm.
Ngayon po, may kasunod sa likod. Natumbok siya.
Ah, okay.
Pagka ganun sa kanya, dahil nga po, maliit lang po yung asawa ko eh. <laughs> Pagka salpok siya ganun, lumipad po siya agad dun sa ano, Montero. Sumalpok sa mukha.
O tumilapon siya.
Opo eh.
Matagal na ho nangyari yun.
Mga 2, 3 years na po.
2 years ago.
Pagka pandemic, opo, pagka-pandemic, mga 2020 yun siguro.
Pandemic time siguro.
Mga ganun.
Ano nangyari doon? Eh, pinagamot siya.
Eh, opo, sinagot naman po.
Sinagot nung nakabangga.
Eh, kasi po, hinabla din namin kasi may mga ebidensya naman po eh.
Nagkaroon pa ng kaso, hindi na.
Opo, yung kaso Eh, kasi po, eh, ano po yun eh, hindi niya siguro alam na may na ano siya.
Nagkaso. Nabundol.
Oo, kasi nga po eh, akala eh yung Montero. Eh, yung Montero po ang unang suspect.
Hmm.
Eh, <laughs> yun pala eh, nung makita po sa CCTV, may ibang may kasalanan.
Hindi pala.
Kaya po yun po yung inano.
So sinagot nila yung pagpapagamot ng mister nyo.
Mm. Okay naman na po. Kaya nga lang, ayun.
Kaya lang, hindi yata okay kasi kamo, nabalda ba?
Kasi hindi na makatrabaho. Opo.
Hindi okay guys, sinagot nga yung gastos pero totally hindi na nakapagtrabaho yung mister niya. So hanggang doon na lang yung ginawang tulong sa inyo, yung pagpapagamot lang.
Opo, dun lang. Hindi na po ulit sila nagpakita dun.
Walang for life na sustento.
Wala po.
So ngayon, wala na siyang trabaho, di ba?
Wala na.
Kayo na lang ang nagtatrabaho.
Mm. Sideline-sideline. Bakit? Basta meron.
Ah, may extra kayo.
Mm.
Anong teleserye naman yan? <laughs>
<laughs> May extra. Pag may tumawag, dini, laba.
So mahirapan talaga, no? Ikaw na lang kumakayod.
Nagpapa-order din po ako ng puto, nagluluto.
Totally talaga ang mister mo hindi na makakagawa.
Paminsan-minsan po nakakapag pintura, kapitbahay. Dati po hindi na po, hindi na kaya.
Ah, pero doon sa dating trabaho niya hindi na pwede. Ah, kumbaga no,
Kasi po ang nadisgrasya sa kanya, yung pareho kasi, ito po bumaliktad eh.
yung mga braso.
Parang gumanon.
Ay, oo.
Kasi ito po, biyak to eh.
Na-dislocate yung mga buto.
Meron pong nawalang part dito na importante.
Oo. Ang lakas ano.
Nagumano na po yung kamay niya. Nung makita po sa ilalim ng Montero yun, eh, nandito na yung gulong eh. Buti na nga lang po talaga, thank you Lord, hindi umandar yun kung hindi.
Naku po. Di pa, kung nagdiretso pa.
Wala.
Pambihira.
Kaya po eh, pasalamat pa rin po kami.
Oo.
<laughs> Buhay siya.
Mabuti hindi kayo umuupa.
Ay, thank you Lord po sa mga biyanan ko.
Ah,
Nakaano po kami, nakamisa.
yayamanin pala guys sila.
<laughs> Swerte, swerte lang po sa biyanan.
Hindi umuupa guys, no? Hindi. Mas mainam naman, mas malaking bagay naman dahil nga wala nang trabaho yung asawa at siya naman eh minsan lang dumating yung mga offer sa kanya sa mga teleserye guys, yung pa extra extra lang.
Kung hindi po baka gumagapang. Mm.
Kaya guys, pansin ko talaga yung kahirapan ng pamilya, no? Kasi talagang dumating guys yung mga bata. Ako bilang isang barbero, estimate ko talaga yung mga buhok nila 3 months above na hindi nagupitan na. So, tama ba ako, madam?
Yes po.
Yeah, correct.
Actually po, nag-request na yung teacher niya kung kailan daw siya mapapagupitan.
Meron mo guys, ni-request na pala ng teacher.
Apo, although nga nakakausap naman po ako kasi nga po alam naman po niya naman yung sitwasyon.
Kasi talaga guys, as in, talagang akala mo nga hindi estudyante dahil kaya haba talaga ng buhok. So naintindihan natin yan dahil nga sa kahirapan ng buhay. At saka unang-una, baldado guys yung padre di pamilya. Kaya walang, kumbaga, kinukulang siyempre yung income ng ilaw ng tahanan, yung kanyang misis. Kaya nung ano guys, nung unang nagpagupit sila nung Sunday ng gabi guys, kung hindi ako nagkakamali, inofer ko na sa kanila na bibigyan ko ng tulong yung mga anak niya. Bibigyan ko ng discount. Kasi yun nga, yung sa sitwasyon nga nung asawa niya, eh, siyempre, kahit mahirap man ako, gipit din ako, pero sa ganung paraan guys, makapagbigay tayo ng tulong sa mga kababayan natin.
Thank you.
Especially na guys sa mga estudyante, di ba? Malay nito guys, mga nag-engineer, balikan ako, di ba?
Yes.
Dalhan ako ng puto, ano, no, kutsinta, paborito ko yun guys.
Mm.
Hindi, pero lang. Talaga yun, yun naman kasi ang content natin, yung pagtulong. So, kaya nga guys, nung ano, di ba, sinasabi ko nga na kaya ko kinakausap yung mga client ko kasi doon ko nalalaman yung sitwasyon ng buhay nila. Eh, mahirap nga kung hindi nga tayo kakausap ng mga client natin, hindi natin alam kasi ang iba talaga, eh, maluwag sa buhay. So, hindi na nila kailangan yung tulong natin, di ba?
Mm. Yun na po sa birthday.
Kailan? Kailan birthday mo ba?
December 16.
Talaga? Ay, sa birthday mo, ano? Simbang gabi.
Opo. <laughs> Lagi po.
Open, di ba?
Sakto guys, na-vlog natin siya, di ba? December 16 ang kanyang birthday. So, advance happy birthday, and then ang pa-birthday naman natin, maliit na bagay syempre guys, libreng gupit.
Ayan, oh. Malaking bagay.
Di ba? Libreng gupit guys, yung pa-birthday natin dito sa ating grade 7 student. Ano yan, may handa ka? Wala. Meron. Eh, alam mo naman yung address ko dito, di ba? <laughs> Pero lang, pero lang.
Magsisinungaling ka naman, no?
Kahit isang order na pansit lang, oh. Pero lang guys, eh...
Yes. Sa December.
Comment na lang kayo, madam, ha, para makita ko yung pangalan nyo doon sa ano, sa comment section.
Apa. Sabado po?
Para kahit yan sa unang video ko, meron akong upload kanina.
Ah, meron po. Ah.
Para alam ko yung
Edwin po yung naka, ano po na pangalan.
anong pangalan, no?
Edwin Llamosa yung naka-subscribe po.
Doon sa ano, yung YouTube account.
YouTube niya. Ah, po.
Saan dati gumagawa, mister mo?
Sa ano po yun eh, sa Alabang.
Pero parang familiar kasi sa akin yung pangalan niya.
Baka nga po kilala niya.
Hindi kaya nakikita ko na rin siya minsan dahil sa liit nitong may kawayan eh.
<laughs> Mm.
Lalo na yung mga platero.
Mm. May mga kaya, magkakilala, kakilala.
Check dito, marami siyang kilala. Marami siyang kilala rito.
Ah, pasok ka.
Aray, diyan ka muna.
Ay, okay lang. Sige.
Ari, ito ikaw.
Kasi ano,
May upang pa pala, kala ko nakaupo yung isa, kinarga pala ng nanay.
ay, di rin po mapapakali.
Bunso talaga yan ah.
Mhm.
Ito na yung finished product niya, oh. Barber's cut lang yan guys. And then, student cut, syempre. So, simpleng kwento lang naman guys ang parents nito. Simpleng kwento ng pamilya nito. May limang anak guys. Isang anak yung nag-stop sa school, sa pag-aaral. At dalawang high school, isang elementary, and then yung isa is coming soon. Mag-aaral pa lang. At sa to say guys, na-aksidente yung kanyang Ang kanyang mister. So dumating sa point guys na hindi na nakapagtrabaho. As in, kumbaga doon medyo nagkaroon ng hirap yung pamilya dahil yung kanyang misis na lang guys ang naghahanap buhay. At ang ano pa guys ay hindi ito permis ng trabaho, kumbaga pa extra extra lang. Minsan sa teleserye, minsan tawag sa mga kapitbahay. <laughs> So all in all guys, eh, ito success naman ang ating ano. Eh, muli natin na ibibigyan to guys ng ating charity haircut, libreng gupit bilang tulong dito sa ating mga estudyante.
Wow.
Have a nice day guys and God bless you always. Thank you. Thanks for watching. Kuya, kaway kaway. Bye-bye. Sige na, bye-bye.